Ayuhan nas, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, fa innahu qad aflahal muttaqun. Thumma alamu ya ibadallah annana al-an fi shahri Safar, الشهر الثاني من أشهر المسلمين. وقد روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر ولا نوء ولا غول. والحديث كما قلنا رواه مسلم في صحيحه. Ulian na tinapugi ko sa Allah Ta'ala, pinapaginsukur ko sa Allah Ta'ala sa kanya may Tuhan mo sa kalin alam. Pinadsaksi ko sa banal-banal sa Allah Ta'ala na isa-isa bo kat na narita din siman. Su Muhammad na ulipon Allah Ta'ala na sinugunin. Nangangay ko sa salawat sa Allah Ta'ala no salam para kanong tuwa Nabi, no sa mga pamilya nin, mga pagalinin. Wala naman ito na pinangositan ko sa ginawa ko. Sa kanong pidalawang gilak sa Allah Ta'ala, no sulango-lango sa kita no, nadamot kanong niya masjid. Sa benar-benar sugil sa Allah Ta'ala, pinakamapya aluto ko na luto ng tao. Sa kanong kabulalaw pa unin sa kumanat kanong niya dunya sa mamul sa hadapan sa Allah Ta'ala. Mangingilay ko sa kuwanan biwang, unan ko na wala naman ako masyado nakikita ng uh, mga balik Islam, kumbaga. Kaya gawin natin ang kwentuhan natin na Maguindanao, Maguindanao dialect, kumbaga. Mayroon namang nagkwento sa akin kanina na mayroon daw mga balik Islam, Islam, Islam diyan sa itaas, mga babae.
Ang topic natin ngayon na khutbah natin ito ay yung, yung isang hadith na nabatid ni Muslim sa kanyang sahih. Galing mismo kay Abi Hurairah. Narinig, narinig niya na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sa paniniwalang Islam ang adwa. Ang ibig sabihin ng adwa, al-i'tiqad bi anna al-marada yantaqil min shakhs ila shakhs. Al-i'tiqad bi anna al-marada yantaqil min insan ila insan. Paniniwala na ang sakit ay nanghahawa, lumilipad galing sa isang tao papunta sa isang tao. Wala yan sa paniniwalang Islam. Huwag na huwag mong paniniwalaan kung ikaw ay tunay na Muslim na ang sakit na yan ay nanghahawa. Katulad ng paniniwala ng mga doktor. Ang ganyang uri ng sakit ay nanghahawa at nakakahawa. Wala yun sa paniniwalang Islam, adwa yun na tinatawag na adwa. Walang kakayanan ng sakit, manghawa. Wala tiyara. Wala pa rin sa pang-, paniniwalang Islam yung tinatawag na tiyara. Nililing ang mga pangyayari sa mga ibon. Mayroong paniniwala ng mga matatanda noon na may, may, may ibon na kapag uh, dadako sa bahay sa anumang oras sa gabi, ay merong hindi ka nais-nais na mangyayari sa loob ng bahay na yan. Merong hindi magandang mangyayari. So wala yun sa paniniwalang Islam. Huwag mong iling sa mga ibon ang mga pangyayari. Lahat-lahat ng pangyayari ay nasa kadar, itinadhana ng Panginoon. Huwag mong iling sa iling sa ibon, huwag mong iling sa guhit ng palad. Wala yan. Hindi na ang, ang, ang liit-liit ng palad na ito. Hindi lahat-lahat ng pangyayari nakasulat yan. Ha? Kung mayroong mangyayari sa isang tao, ipagpalagay natin sampung libo. Hindi naman umabot sampung libo itong dami ng guhit ng palad. Hindi lahat nakasulat yan. Huwag kang maniniwala sa mga guhit ng palad na yan. Kagaya ng ginagawa ng mga albularyo, alamin natin ang kapalaran sa pamamagitan ng guhit ng palad. Wala yan. La adwa, wala tiyara.
Wala hamata, wala sapar. Wala yung tinatawag na hama. Ang, ang hama, sabi ni uh, Imam Al-Farra, Tahir min tuyuri lail. Ibon yan na lumilipad sa gabi. Nililink ng mga matatanda doon ng mga pangyayari. Sabi naman ni Imam uh, Ibn al-Arabi, ang paniniwala ng mga matatanda noon kapag mamatay ng isang tao ay magiging uod na siya. Yung uod na yun, lilipad at lilipat sa ibang tao. Yun ang tinatawag na hama. Wala yun sa paniniwala ng Islam. Sumasanib ang kaluluwa ng isang tao sa isang tao. Sinaniban ng ibang espiritu. La adwa, wala tiyara, wala hamata, wala sapar. Wala pa rin sa paniniwala ng Islam ang paglilink sa pangyayari sa buwan ng Sapar. Kagaya ng buwan natin ngayon, Sapar. Pangalawang buwan sa Islam. Paniniwala ng mga matatanda noon, ang ibig sabihin ng Sapar sa Maguindanao dahil ay pumipigil, pagpipigil. Kaya, hindi ka pwede mag magpatayo ng bahay mo sa buwan, buwan na ito. Kasi mapipigilan ang mga swerte. Ang papasok, la, ang papasok lamang ay yung mga kamalasan. Hindi ka pwede mag-asawa sa buwan na ito. Hindi ka pwede maglalakbay sa buwan na ito. Kasi walang swerte. Sapar. Pinipigilan ng buwan na ito ang swerte. Hindi pwede ililink sa, pangyayari, sa ang mga pangyayari sa buwan na ito. Ano pan sangala, pibabasa pa kami sa Cotabato, piniplakan, bulawan ko, itay tila sa ngalan niya. Nalabit sa kanila sa nga, titintanuri ka babo ko, ikinambata sa aki, kaulan-ulan na sapar, di pa makasapar, so ang kahanda ko. Kadarukan, kadupangan. Hindi ka na lang nagpimbata sa ulan-ulan na sapar, kagin ka sa panin, ang nakahandan. Gahanda ka kuni, matay lang na sa, sa tuwana. Gahanda ka kuni, makuha makuha ng mga Muslim rin pa niya. Kagina di, di rin ka sa panin, lang lang nakahandan ka. Tanaw di ka ba ko, kinambata sa aki, kaulan-ulan na sapar, dahil makasapar, di lang nakahanda ko. Kagina sa ito, akida.
Walang ganun magpaniniwala sa Islam. Wala sapat. Wala naw, wala gul. Hindi pwedeng iling ang pangyayari sa naw. Ang naw, bituin sa mga bituin sa langit. Ang paniniwala ng mga patanda, mga matatanda, kapag lalabas ang ganyang klaseng bituin, hindi ka pwede magtanim. Dahil hindi bubunga ang tanim mo. Ah, ano naman ang kinalaman ng pagbunga ng tanim sa bituin na yun? Ha? Wala gul. Ang paniniwala ng mga matatanda sa gul na yan, mayroon daw isang Satanas nagbabantay diyan sa daan. Ang ginagawa niya ay para mawala sa matuwid na landas ang mga taong dumadaan sa daan na yan. Ang tawag nila sa Satanas na yun ay gul. Walang ganung paniniwala sa Islam. Huwag niyong iling ang pangyayari sa sakit na nakakahawa o di kaya humahawa, o di kaya ibon, o di kaya kaluluwa na sumasanib sa ibang tao, o di kaya buwan ng sapar, kagaya ng buwan natin ngayon, o di kaya bituin, o di kaya isang satanas na nagbab- nagbabantay diyan sa daan na yan, at ang kanyang ginagawa ay ligawin para maligaw sa matuwid na landas ang mga taong dumadaan sa daan na yan. Walang ganong paniniwala sa Islam. Yan ang ibig sabihin ng hadith na ito na nabanggit ni Muslim sa kanyang sahih. La adwa wala tiyara, wala hamata, wala sapar, wala nawa, wala gul. Lahat-lahat ng pangyayari ay on record lahat. Itinakda ng Panginoon. Kung mayroong mang lugar na tatamaan ng bagyo, tatamaan ng kidlat, tatamaan ng malakas na ulan, malakas na hangin, ay on record yun, nakasulat doon sa book ng Allah Ta'ala na tinatawag na Allah Al-Mahfuz. Kagaya ng nabanggit ng Allah Ta'ala sa Surah Al-Isra, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah aw mu'adhibuha adhaban shadida. Kana dhalika fil kitabi mastura. Yung nangyari na yun sa Tacloban, kana masturan fil lawh al-mahfuz. Nakasulat doon sa lawh al-mahfuz na ganyan ang mangyayari sa kanila. Tatamaan sila ng napakalakas na bagyo.
Huwag mong iling sa Satanas, sa ibon, o sa panghahawa ng sakit, o sa bituin, o sa buwan ng Sapar, kagaya ng buwan natin ngayon. Walang kinalaman yan ang buwan ng Sapar. O di kaya ay isang Satanas na naghihintay sa tabi ng daan para ligawin ang mga taong dumadaan sa daan na yan. La adwa wala tiyara, wala hammata, wala safar, wala nawa, wala gul. Wal hadithu kama qulna rawahu Muslim fi sahihi an Abi Hurairah marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.